Magandang araw, mga idol. Ayan po. Dito po tayo sa Lucena, Talipan. Ayan po, yung terminal nila, oh. Ganda na. Nilagyan po natin ng ilaw yung loob. Puro pundi na kasi. Yan. Extra po tayo dito. Duty po tayo sa Talipan. Ayan, mga idol. Yan po yung kinabit kong ilaw kanina. Alright. Yan po, dito po yan, mga idol. Mga papalitan ko pa po yung ibang ilaw. Bibili pa tayo bukas. Paskong Pasko na sa Talipan po. Ayan yung mga Christmas light. Tapos mga ilaw sa loob. Mga bago po yan. Ayan, alright. Ayan, magandang gabi, mga idol. Yan po yung mga bagong labas natin na bagong rehab po. Galing sa Canlubang. Mga biyaheng Lucena po sila. Dalawa po yung nandito. Yan. Mga idol, alright. Dalawang bagong rehab, biyaheng Lucena. Gagaganda. Tsaka mahaba. Mahaba yung unit. Mga Hyundai 244 at 284. Yan. Dito po sa Lucena na biyahe. Yan po. Magaganda ilaw, may kulay blue. Ganyan po gumawa ang ating Del Monte. Yan, nung isang araw lang po sila inilabas sa Canlubang. Kaganda ng mga design nila. Yan, mga new rehab. Yan, idol. Ito po tayo sa Lucena.
Yan. Gaganda ng ano, pinalaki na po yung mga letter nila, mga letra, mga idol. Hyundai. Makina po niyan Hyundai mga idol. Ayan, mga 2 series, 200 series, 284, 244. Ayan. Lahat po na unit natin na mga naka-stock po dati, ganyan na po ang lalabas ngayon. Alright. Kitang-kita sila sa gabi. Malaki na po yung mga letter po nila ng dltbco. Mga route po nila, mga Lucena, Lucena LRT.
A few minutes later.
Yan mga idol, akyatin natin yung 244. Tingnan po natin yung loob niya. Ayan, oh. Lupit. Kulay blue ang ilaw. So akyatin po natin yung loob niya. Tingnan po natin. Papaalam tayo kay sir. Sir, pwedeng umakyat, sir? Ayan po yung ating magiting na driver, si Mr.
Pwede, pwede.
Sir, ang pangalan ng ating driver?
Ligyoho.
Yan, si Sir Ligyuho. Yan po yung may regular na driver ng 244. Yan. Mga idol, ayan po, ang kisig po talaga ng gawa ng Del Monte. Sa ilaw na ilaw pa lang. Panglalaki na. Alright. Yan po guys. 49 seater po ang ating 45 lang pala to, 244.
45 lang.
45 seater. Ayan. Ayan, buhay natin yung ilaw na malinaw. Yun, thank you, thank you sir. Yan, okay na yan. Titingnan po natin yung mga upuan. Yun. Terno-terno, kulay blue din po yung palitid ng ating upuan. Ayan, mga leather po siya. Yan. Yan po yung kanyang flooring, kulay brown. Ah, maroon pala, gray. Yan. Alright. Sisilipin lang po natin siya. Talagang komportableng komportable po yung upuan natin. Ayan, mga idol. Ganda po ng loob ng bagong rehab natin. Yan po. Kitang-kita naman po sa mga kisame niya. Yan, mga ilaw, lilinaw. Yan mga idol.
So, marami na pong mga pasahero natin dito. Ganda ng kulay niya, oh. Ternong-terno yung mga leather niya, oh. Yan, may plastic para hindi siya madumihan. Yan, mga idol.
Oo, sabi, may tumawag. Tanggal lang. Tapos kay pare, sabi mo, ano,
Pati yung aircon niya, malamig. Malamig po yung aircon niya, idol.
hindi, ano ba?
Yan. Bago rin po lahat yung mga TV nila.
Uber ganito.
Brand new.
Oo.
Tapos, gaya po ng dati, yung mga radyo niya po, yun, mga LED na.
Ay, nakita niya cellphone. Eh, hindi maganda nila pag baka iba pa makaakyat.
Yan. So, yan po, idol. Yan po ang loob ng ating unit ng bagong rehab po. 244. Lamig ng aircon niya, lakas. Yan mga idol, malakas po yung aircon niya. So ito pa isang kagandahan dito. Lahat po ng air duct niya may mga palitid po na kulay blue. So yan po guys, maraming maraming salamat po. Nakita po natin yung loob po ng ating bagong rehab. Maraming maraming salamat po at God bless po. Alright.